Ni? Ni?
Andito kami guys sa ah, sa hot spring.
Kayo ba yung magsusundo?
Umakyat kami ng bundok.
Dapat sumakay na lang ako doon.
Ayan. At ang dilim. Maririnig mo yung mga kuliglig. Nahingal na ako. Oh, inhale, exhale. Narinig niyo guys. Boses ng kuliglig. Kami ay naglalakad.
Dora pala to. Kala ko, babad na agad.
Nahingal na kami. Hindi lang pala kami kako pala. Huh.
Hirap muna bago babad.
Pero kaya naman lumusot ang sasakyan dito, di ba? Oh.
Para.
Ay. Kasi may dumaan eh.
Sana mami walang ano, wala talagang parkan doon.
Oh.
Lagi na naman ako inuubo sa Yosi mo, di.